Sa layong mapanatili ang magandang relasyon ng kasundaluhan at mamamayan, lalo na sa mga bata, nakipagtulungan ang fourth Field Artillery Battalion sa ilalim ng Army Artillery King of Battle Regiment ng fourth Infantry Diamond Division sa mga miyembro ng Cagayan de Oro Eagles Club sa pagsasagawa ng kanilang Community Outreach Program sa Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City nitong Hulyo at thirty. May kabuuang tatlong daan na mga residente na kinabibilangan ng mga matatanda at bata ang nakabenepisyo sa nasabing programa na may feeding activity at slippers distribution. Naghanda at namigay ng masustansyang pagkain ang tropa ng four F A B at C D O Eagles Club para sa naturang mga benepisyaryo. Tiniyak ng grupo na makatanggap ng komportable at angkop na pares ng tsinelas ang bawat bata upang kanilang makilala ang kahalagahan ng wastong kasuotan sa paa sa pagtataguyod ng kalinisan at pag-iwas sa mga sakit. Ang pakikipagtulungang ito sa pagitan ng four F A B at ng mga stakeholders ay nagpapakita ng kanilang kooperasyon, commitment sa komunidad at pagiging responsable sa kapwa. Dahil dito, pinuri ni four I D Commander Major General Jose Maria R. Cuerpo the Second ang mapagkawang-gawang pagsisikap ng four F A B at binigyang diin ang kahalagahan ng Community Outreach Program na isang paraan upang mailapit ang pamahalaan sa mga tao at maipadama sa kanila ang presensya ng gobyerno. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News.